Masarap na luto ng ating chicken, chicken fillet. Lagyan lang natin to ng salt and pepper, smoked paprika. Pwede rin kayong gumamit ng regular paprika. Massage-massage nyo lang, baliktarin kung ano nilagay nyo na salt and pepper sa kabila, ayun din ang ilagay natin dito sa ating kabilang side. Iprito na natin. So sa pagkakaprito niya, napakabilis lang dahil naman itong ating chicken ay fillet na. Ilang minutes lang naman yan, two to three minutes ay luto na. Patuyin natin, alisin natin yung excess oil at hiwa-hiwain natin. Itong ating rice wrapper, basain natin at ilagay na natin, ihilera na natin ang ating mga sangkap dyan na cooked chicken fillet, avocado, cilantro, lettuce, ayan, sibuyas. At ibalot lang natin na parang nagbabalot tayo ng lumpia wrapper. Ready na itong ating chicken wrap. Ayan, para sa ating sauce, ilalagay ko sa link ang full video para sa ating sauce. Enjoy!